Alright, good morning, good morning po mga idol. Mga idol, good morning, good morning sa inyo lahat. Isang magandang umaga sa araw ng Sabado mga idol. Dito ko tayo ngayon sa Enclave, sa Angeles City mga idol. Dito sa malapit sa Kawayan, Barangay Kawayan mga idol. Dito kami nag-overnight. Dito kasi ginanap yung birthday nung pamangkin, pamangkin ko mga idol. Ayan, habang maaga naliligo kami ng mga anak ko sa swimming pool. Para mamaya di na kami makipagsiksikan kasi maraming bisita. Kaya kami na nauna naligo, ayun oh. Diba? Napakaganda mga idol dito. At ayan nga mga idol, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ba, huwag kakalimutan mag-like, paki-share na rin, pakipindot ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video mga idol. Paki-subscribe na rin mga idol. At ito na. Ito na ang bahay mga idol, papakita ko na sa inyo. Ayun mga idol, yung mga anak ko. Ayun sila. Sarap na sarap maligo. Tamang-tama kasi kaano lang ng araw. Ayun oh, yung araw. Kalalabas lang. Kaya napakasarap maligo. Ito yung bahay na ano. Ayan oh, napakaganda dito mga idol. Ayan oh, yung bahay. Isa lang ang swimming pool, pang ano lang, pamilya. Pang family lang mga idol. Ayun. Ayan yung bunso ko. Sarap na sarap sa ligo. So, diba? Ikutin natin yung loob mga idol. <laughs> Upay nga aga, parigo na. Wala na. Ito, ito ang loob. Wala na. Ayan. Merly and Isabel. Kapatid ko at saka yung pamangkin ko sa baba. Dito yung kusina.
Ang kalat. No. Si Dasil. Yung kapatid ko, nagbihis na. Kanina pa yan sila naliligo, kaninang ano, madaling araw. Ito. Ito yung taas. <clears throat> Napakaganda po dito mga idol. May ano pa, bilyaran. Ay yung nanay ko. Ito yung mga alaga niya. <laughs> Dalawa. Dito natulog.
At sa sulod mga alaga ko.
Ito oh. Tulog pa sila. Ayan mga idol, ito yung kwarto. Sarap, ang lamig. Lakas ng aircon. Ilitot. Ito po yung ano dito. Napakaganda. Andito yung kapatid ko. Ito naman yung terrace dito. Kita lahat. Kita kagad yung daan ng ano. Daanan dito sa papuntang Barangay Kawayan yan mga idol. Ayan dyan oh. Papunta ng Barangay Kawayan, papunta doon. Pupunta doon. Tapos ito yung bagong ginagawang pabahay. Bahay ito eh, mga bahay ang gagawin dito. Houseland. Ayan, tapos na yung daanan dyan oh. Bubuksan na lang. Pwede nang, ayan, may nagbabike na. Diba? Napakaganda dito mga idol. Ang laki ng terrace. At ayun na nga yung swimming pool sa baba. Ayan yung mga anak ko. Ayun sila oh. At napakamura lang ng ano dito mga idol, ng rent. Ito ay ten thousand. ten thousand lang mga idol overnight. Diba? Napakamura. Sulit na sulit. Kasya dito yung ilang pamilya, napakalaki. Napakalaki super ang ano dito mga idol. Ang bahay. Wala na kayong hahanapin pa. Diba? Ayos na ayos dito yung lugar. Pag dito ka, pag dito ka nakatambay, tanaw mo lahat yung ano. Ayun.
Tanaw mo lang agad yung mga dumadaang sasakyan. Ang ganda ng view mga idol. Napakaganda. Ayun, oh. Mga galing ng kawayan. Sulit. Ayun oh. Kitang-kita mo. Alright mga idol, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye, bye bye, bye bye.